What's up guys? Papunta tayo sa ating kaibigan na si Uncle Yor guys. Abangan niya natin yung mga kalapati niya guys na isinalang sa Butuan City guys. Abangan nyo guys. Bye bye! Guys, nandito na tayo sa ating sa kanyang kalapati guys. Bangabang muna tayo guys kasi wala pa yung kalapati niya guys. Nandito yung kalapati niya guys. Wait muna guys. Ito yung mga loop niya guys. Dito yung ipinag ano niya guys. At dito naman yung mga breeder guys. Ito guys. Bang-abang lang tayo guys. Baka meron ang pupunta ng mga kalapati dito guys. Bye bye. Guys, ipapakita ko yung mga kalapati niya guys dito guys. Yan guys. Andun yung may inakay doon yung guys. Yung mga kalapati niya guys. Ganda guys. Guys, yung mga impis niya guys. Uh, punta namin tayo sa breeder niya guys. Bye bye. Dito na yung mga breeder niya guys. Ah, merong inakay dito guys. Merong pang itlog guys. Ito yung mga impis niya guys. Parang may itlog doon guys. At ito yung mga ang impis niya guys. Marami siyang kalapati guys. Ito na mga kalapati niya guys. Bye bye. Guys, huwag ninyong kalimutan na maging mag-follow guys and mag-share, mag-comment para palagi kayong updated sa akin mga video guys. Bye-bye!